Good morning! For today's video, magagulay ngani kita ning lubi-lubi na bubutangan nato ning seafood na sardinas from Spain. So, dara-dara kato ni ate no pag-uli niya. So, may natira pang sad, kaya naman ibubutang ta na siya sa gugulayin ko ngwanang lubi-lubi, hahaluan ko siya ning karabasa. So, bali kading lubi-lubi kadi, di man kadi namo pigbakal, ali kadi didto sa may simbahan, ino ko. Ay, sa may simbahan gid kadi o sa may police station. Nag-walking-walking kaya si Pay Elvis. Tapos pag-uli niya, may dara na siya ning lubi-lubi. So, siyempre, libre na kan ta paraino ko man sana kan sa may gilid ning tinampo or sa gilid-gilid diyan, basta amo kan. So, kan ginibo ko, pig-ali ko na muna sa mga paklang niya so lubi-lubi. So, inugasan ko naman kan kangina, kaya safe na safe na siya. Tapos lang gayon ni kan ta da, basang siya mga ulod-ulod, mga bakla. Tapos labing linig niya, tapos labing lumok pa. So, nasa siguro kan limang pedaso or unom na pedaso, limang upat na saradit gid kadto sa sarig. So, piniripit ko sana siyang wani kan para palusag style sana baga. Tas kan ginibo ko, ayun, nagkuan muna pala na ako ning star apple. So, marami kasing star apple na binili. So, ayan, titikman natin siya kung matamis. Sobrang tatamis ng star apple. Tapos sobrang hihinog na din kasi ka nito.
kaya naman talagang mapapakain
Siyempre, sobrang sarap nito at saka sobrang sustansya. Tapos, season kasi ngayon ng mga star apple. Kaya, siyempre, mura na lang siya ngayon. So, habang kumakain nga ako dyan, nagpainit na ako ng kawali at saka nagpiprito na din ako nung isla. Na ewan, galunggong yata yun, hindi ko alam. Basta sa mga isda, bobo talaga ako dyan eh. Wala akong alam, char. So, ayan, ginawa ko, hiniwa-hiwa ko na rin itong isang piraso na kalabasa. So, medyo malaki-laki din to kasi tatlo lang naman kami kakain ng gulay. So, hiniwa ko na muna siya. Hindi ko na siya hinugasan muna kasi mamaya na pagkatapos ko siyang balatan. I mean, balatan. Hindi ko na pala yan babalatan. Tinanggal ko muna yung mga buto. Tapos, hiniwa-hiwa ko lang. Hindi ko na, ano ba yan, ang tawag doon? Tinanggal yung nasa gilid-gilid at saka sa ilalim niya. So, tinanggal ko lang yung nasa tangkay at saka yung buto ng kalabasa. Saka ko siya hiniwa-hiwa ng sa cubes at pagkatapos niyan, saka ko siya hinugasan, drinain at saka sineparate kasi mamaya ihuhuli natin yan ilalagay sa ating lulutuing gulay for today. So, after nga niyan, niready ko na din itong kaserola na panggagamitan ko, lalagyan ko ng ating gulay na lubi-lubi. So, nilagay ko na siya sa kaserola kasi nga iniilalim natin siya para mabilis siyang maluto kasi medyo matigas ang yung mga tangkay niya and medyo matagal maluto. Saka na ako naghimay nitong ating niyog na gata. Isang himayan lang yan kasi para dire-diretso na. Ayoko nang ulit-ulit maglalagay pa ng isa. Basta, so, ang alito samo, pasamang kuno kadto, pasamang, ano, pasamang. Pagkatapos kong lagyan siya ng gata, nilagyan ko na siya ng mga rekado. Naglagay ako ng tatlong pirasong siling labuyo. So, hindi naman yan maanghang kasi tatlong piraso lang na maliliit. Tapos, naglagay na ako ng betchin at saka asin. So, pagkatapos noon, hinalo-halo ko lang siya at saka prinito ko na din yung isda na natitira.
So, ayan, habang nagpiprito ako, nakasalang na din itong ating gulay. At saka nagsaing na rin ako para sabay-sabay na siyang maluto, mga bakla. Ayun. So, aantayin ko lang yang kumulo-kulo. Tapos, nagbukas na rin ako nitong delata na seafood. So, ito yon. Na, ito yung dala-dala ni ate galing Spain. Yung laman niyan parang, ano ba yung tawag doon? Ewan ko, yung nakalagay sa shell. Saka ko na siya hinalo dito sa gulay para sobrang lasa niya. Malasa talaga yan. Tinikman ko yan dati. Sobra niyang lasa. So, saka malambot na din yung seafood na yan. Siyempre, kan gulay, di katon magiging gulay kapag da bangot. Siyempre, amo kan nagpasiram yan. Tapos, nung kumulo na so sabaw, saka ko na binabaw so karabasa. So, di ko naman siya kinulag ta diyo siya marunot. So, ayun naman, so piprito ko, tapos na. So, ayun kaya, okay na siya. Kaya unog-unog na sana, luto na. So, ayun lang for today's video. Thank you for watching. Bye!